Hello guys! Magandang araw sa inyong lahat. Dito naman ako sa aking mga tanim na siling labuyo guys. Sa ngayon guys ay ituturo ko sa inyo kung paano magpadami ng bunga ng ating mga siling labuyo. Okay guys, turo ko sa inyo kung ito lang ang ginagawa ko guys. Ito, ito. Yan guys, nakikita yan guys. Ano na, ano yan, ah, pinaghugasan po ng bigas po yan. Yan lang guys ang dinilig ko para sikreto, para dumami ang bunga ng siling labuyo ko at saka lumago yung aking mga tanim na alugbati guys, saka talbos ng kamote. Yan lang po guys, uh, didilig ko araw-araw. Hinugas lang ng bigas, ng bigas lang po. Yan o. Yan guys, didilig ko na yan o. Yan ang sikreto ko guys para lumago ang aking alugbati at saka dumami ang bunga ng siling labuyo guys. Ang pinaghugasan ng bigas po guys ay mayaman po yan sa nitrogen, nitrogena sa ating mga tanim na gulay guys. Right! Yan lang po guys, eh, gawin nyo. Araw-araw kayong magdilig ng pinaghugasan ng bigas, tsaka libre pa, hindi ka pa bibili ng pataba dahil yan na po ang gagamitin natin. Ganun lang kasimple guys, pinaghugasan ng bigas ang dilig nyo sa ating, sa inyong mga halaman. Ito ay mabilis dumami ang bunga ng siling labuyo guys. Ayan o, dahil bunga sa dahil pang bulaklak oh. Right! Yan o guys, may hinog na oh. May dilaw na oh. Pulang-pula guys ang hinog niyan. Pag uh, sobrang hinog na. Pag hilaw pa, puti pa. Yan oh, daming bunga talaga oh. Makakalibre naman ang aking mga kaibigan sa aking tanim na siling labuyo. Yun, dami ng sanga ng alugbati ko guys oh. Dahil lang sa hinugas, pinaghugasan ng bigas guys, pinagdilig ko dyan. Ang aking talbos ng kamuti guys. Nakalibre na rin ng ulam guys, araw-araw. Wala kang pabili ng ulam, hindi ka na bibili ng talbos, saka talbos ng alugbati. Sa may siling labuyo pa guys na ating gagamitin sa ating sausawan. Napakaanghang po niyan guys. Siling labuyo na yan. Ano? Right. Ganda talaga oh. Dami ng bunga oh.
Yun, no? Galing, galing. Alright guys, ganun lang gawin nyo. Pinaghugasan ng bigas lang po gamitin pataba sa ating mga tanim na gulay. Right? Guys, oh. Ang galing. Ang dami ng bunga, oh. Yan. Bati guys, oh. Ang lago ng lapad ng mga dahon guys, oh. Yan, guys.